Yun. Hindi. Mga tayo na, ano? Talbos ng kamuting kahoy. Okay, paglalagyan tayo. Hawakan mo nga. Ako na pala. Lagyan natin ito, mga boss madam, sa ano. Kung nakatikim na kayo nito, yung sa tilapia. Parang kakaunti yata din eh. Ang pinagkunan na ito. Ayun sa ano. Medyo malayo-layo. Ito, mga boss madam, oh. Yan. Yung talbos lang kukunin natin. Hindi ba alam na masarap sa tilapia ito? Ito ang ano doon, the best. Lalagyan din natin ng sitaw para lalong sumarap. At nagkakain tayo ng gulay at ng ano, humaba ang buhay. Ito ang sikreto ng ano, ano ba yun? Yung may ano pa rin eh. Makalabog. Ito ang sikreto ng matatanda sa una, mga boss madam. Kaya humaba ang buhay nila, nagkakaedad sila ng mga 100 mahigit, 90, 80. Ayan na, yung panahon natin ngayon ay ano na. Maswerte ka na, abutin ng ka ng ano, 70. Ako, na ano na ako, nagapos na. Oh. Yan oh, ito. Ganda. Yan. Puro gulay lang tayo ngayon, mga boss madam, at para healthy, healthy sa katawan. Yan ang pinagkakain ko ngayon, mga boss madam. Para naman ay mabahaba pa ang buhay natin. Abutin man lang ako ng mga 120 years. What? Good na sa akin ah. Boundary na yon. Dahil sa mga gulay lang. Te, ano, subukan nyo, mga boss madam, sa sinigang na tilapia. Sarap to. Sasabihin nyo eh. Manguha ulit kayo. Dami oh. Kaya sa gilid ng palayan oh. Yun. Oh, lalaki nito. Ganda.
Ito kasi paborito ko eh, mga boss, madam. Yung nilalagay sa ano, sinigang. Pwede rin ito gagataan. Ayan, sa nakaraang upload natin doon sa kabote. Sinama natin ito ron. Kabuting ano, itlog. Dami oh, ganda. Malago-lagotok pa ito mamaya. Gulay. Para humaba ang... Kayo na bahala magdugtong, mga boss, madam, kung anong hahaba. Yun. Ang ganda naman dito ng talbusan, oh. Kataba. Taba ng kamuting kahoy. Nako po, hindi tayo pwede ron. Tanim pala yun. Sana yun? Gawin na yun sa taas. Sa palayan tayo. Okay na ito. Mga boss, madam, good na. Bumili tayo kanina ng tilapia doon sa ano, talipapa. At masarap na humigop ng sabaw. Gaganitong rest day. Ha? Okay na ito. Marami na nakuha, tama na yan. Oh. Silipin ko lang yung init kung... Yo! Palaka. Kung anong kumalabog din eh. Yo! Eh, ano, may tubig pala. Ha? Buhay pa talaga yan. Goods na goods to. Very fresh. Putik, mga boss, madam, oh. Hugas na lang tayo ng paron. Ah, hawakan mo.
Dami pa ng dami.
Dami yan. Sarap yan. Sahog natin lahat yan. Napansuso dito.
Tubig po sini inang.
Alin? Yeah, ilan yan? Uwi tayo, pauwi.